So yun, isang magandang magandang gabi na naman sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo ngayong araw ng Biyernes, no? So bukas, Sabado, no? Alright, so si 6 saktong naaktuhan natin na nagpapasakay na ng pasahero, no? Biyaheng pa Marinduque na naman. And then doon sa gilid, wala na si Jis. Di natin alam kung nasaan si Jis. So, pero i-updates ko kayo mga kamamay kung nasa ano. And then si Olympia, kararating lang pala niya kanina. So di rin natin abutan. Tsaka si Oliva, no? So galing Romblon si Oliva ay dumating kanina. Di na rin natin na datnan, no? Mga paglabas ng mga pasahero. And then shoutout tayo mga kamamay, no? So yun. So bago tayo mag-shoutout, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, please like and share and subscribe. Click notification bells para lagi pong update sa mga videos natin mga kamamay, no? Alright. Shoutout nga pala po kay Idol Eldrian Paul Sales, no? Sabi nga ni Idol ay parehas na silang tambucho ni Natasha, no? At si Divina Gracia daw. Ayun. So halos pareho na nga Idol, no? May mga turbo, no? Turbo lang naman ng pinagano niya. Right. And shoutout din kay Idol Iverson Abisilia, no? Yun, lagi na present sa ating mga videos, bawat upload natin, bawat updates natin, no? Nakasubaybay yan palagi si Idol Iverson, lalo na sa Facebook page natin, no? And shoutout din kay Idol Joel Rodahi, no? Shoutout sa Idol. And shoutout din kay Idol Kulits TV, yun. Shoutout sa Idol, ingat po kayo palagi, ano? And James Ivan Rosales, yun, shoutout sa Idol. Sabi, anong nangyari? So siguro yung tanong niya ay ano, doon kay Jis, no? So nadating po talaga sa punto na kailangan nila magpahinga ang barko at kailangan na ayusin kung may mga dapat ayusin, no? Para po pagbalik ay kondisyon na uli, no? Pati ang makina. Yan.
So yun, shoutout din kay Idol Moises Ramos, yun, shoutout sa Idol. So baka mamaya parating yung si 9, no. And shoutout din kay Idol Topper Mabunga, shoutout sa Idol. And shoutout din kay ay sabi nga pala ni Idol Topper Mabunga, ang tagal ko daw na hindi nag-updates, no. So yun, <laughs> pasensya na kayo mga idol, no. At medyo napapalayo lang ng posting o pwesto. Kaya medyo di tayo nakapag-upload o kaya di nakapag-update nung nakaraan, no. And shoutout din kay Idol Jello Bastillas, shoutout sa Idol. And shoutout din kay Carl Steven Madurog, shoutout sa Idol. Kay Romel Morales, shoutout sa Idol, no. Shoutout at sa kanyang kumparehin daw sa 9, no. Alright, so yun, update ko kayo mamaya mga kamay pagdating ng 9, no. Sa mga palis na barko at pagdating ni 9 mamaya. And then, info ko lang sa inyo mga kamamay, no, na si Julian, Santa Juliana ay nasa Batangas na mga kamamay. Kung sino bang nakapanood sa mga nagbibideo kay Santa Juliana, ayun, nasa Batangas na siya, no. So pupunta yun dito, no, mga kamamay. Kumbaga yun na lang inantay ni Oliva. Ayan si Oliva. At para makabalik siya sa Batangas to Calapan, no. And si Santa Juliana ay minanatili na siya dito sa Lucena at papuntang sa Romblon, no. So di natin sure kung madaungan niya yung Simara or San Agustin. Pero tiyak may San Agustin, no? At si Oliva at si Timotea nakapagbiyahe ng Sibuyan at San Agustin Romblon. And baka sa Romblon Romblon o kaya sa Banton, no. Sana madaungan nila. Alright, so mamaya na lang muli mga kamamay. Updates ko kayo mga kamamay, no. Thank you so much sa mga nakapag-subscribe po. Sana po wala pong mag-skip po ng ads para po makakaipon tayo. Maraming salamat and God bless. Isang magandang gabi at isang paumaga sa inyong lahat. So yun mga kamamay, may arrival na naman tayo, no? Ayan si Kinsey, nakapasok lang ni Kinsey, oh. Tara, ating salubungin mga kamamay. Uy! Ingay! Operation. Operate ng ano, paghahauling ng buhangin. Buhangin yan, hinahakot nila. Pasok si Kinsey, Rampur. Sabay ulan naman eh. Dumali na naman ang ulan.
DJ Ross, si 15. Kulot na rin si Lorenzo. Kulot na. Muntik na sumabit oh. Kunti na lang eh. Para humalik. Ay, lumakas na naman ang ulan. Lumakas ang ulan. Rival 15. Alright. Perme. Yung pa yung ano yun, oh, dila ng rampa, no. Ibinangga yata eh. Tapos na, size. Puno ang rampa ni. Eh, baka di wala rampuan. Meron pa, tatlo. Tatlong sakyan. Bali, 11 ang karga ni 15. Yung maniobra na sa loob, oh. Doon na nagmaniobra. So yun, kasunod na paalis natin mga kamami si Reyna Olympia, no? So time check tayo alas 12:23 ng ating gabi. Yan, yan na po ang kasunod. Alright. Yan na. Angat na mga kamamay. Uy! Uy! Mahina ang busina ni Olympia. Bururut, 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 bururut. Bururut, bururut, bururut. Boss, Gusto ko malakas ang mga busina ng mga barko ha. Kailangan malakas ang busina para maalerto ang mga bangkang mga nadadaan dyan sa labas. Yeah. May batas din si Kamamay. Pero dapat talaga malakas ang busina. Kasi may mga bangkang maliliit dyan, mga nadaan.
Pasuyo po sa ating mga minamahal na pasahero.
Oy.
Pasuyo po sa second deck po dyan, mga nakahiga po. Pakiayos na lang po ng upo po tayo lahat para makaupo po ibang pasahero.
Oo.
Pasuyo po sa mga nakahiga po dyan na pasahero, sir.
Oo nga naman, wag nang higaan, upuan. Eh, may mga pasahero pa eh.
Pakiayos na lang po ng upo para makaupo po ibang pasahero. Maraming salamat po.
Wag nang lagyan ng bag. Kung maaari ay sa baba mo na ilagay ang bag o kaya sa tabi. Basta malapit sa iyo ang mga gamit. Alright, so yun. Yun, may nailaw doon sa tabi ni Olympia. O yun, malit na yun. Si Nueve na po yan mga kamamay, no. Nag-aantay sa labas ng breakwater. At siya naman ang papalit sa inalisan ni Olympia. Alright. So abangan natin. Galing Romblon po yan si Nueve. No? Abangan natin. Tuloy ang operasyon ng buhangin, no? Yun, dahil palaman. Loader, oh. Loader. Nag-abang. Ah, pumasok na. Nueve. Pag may nalis, may nadating. Yan. Inuubo na si Kapitan. Tabingi. Tabingi. Si Nueve. Tabingi ah. Mabigat yung kabila. Ay da. Yun. Mahigit may rubber filter. Ihit na eh. Time check na yung mga kamamay ay alas 12:42, no? Ng ating gabi. Alright. Shoutout kay Idol Kim Emmanuel Pagtawin, no? Yan. Hoy! Yun, umatras na rin si Size. Ingat, Kapitan Babula. Ingat sa biyahe.
Yun, matras na size. Takbo! Sugod! Labasa na. Ayan, pasahero, ang dami. Galing Romblon. Nambon-nambon pa. Ay,
Pwede madala yung sakyan ko dito. May pasyente kaya kasi ako naka-stretcher.
may pasyente po kayo, sir?
Oo.
Paalam niyo po doon, sir, sa gate.
Saan gate?
Na may pasok doon.
Dito?
Opo, doon sa pinakaunang gate.
Sa pinakauna?
Opo, nandun lang naman. Sabihin niyo na lang po yung nakabantay.
Paglabas dito?
Opo, paglabas niyo dyan, diretso kayo doon. Sige po, ingat. Ilipat si 15. Kawawa yung bata. Cute na bata eh. Doon. Lipat si 15, lipat. Lipat sa ramp 5. Ano? Ramp 5 ba o sa ramp 1? Ramp 5.
Saan galing yan? Kawawa naman yung ano. Kawawa naman yung matanda. Ayun mga kababayan, kay Natasha, no? Para yung nila yung mga van dyan. Yan, 19 na van. Marami. Ano? Sa hangin. Lumakas bigla. Yan, kulang na lang dalawa, no? Bago si 9 naman, paalis na yan mga kamamay. Nandiyan na yung Coast Guard, no? Nagki-clearing na. So, lumakas bigla ang hangin. At parang may sibasko. Lakas. Bago ito naman si, ano, si 15, 8:30 ang schedule niyan mga kamamay, no? So, yun na lang po para mamaya pa umaga. Tapos ito, yun, paalis, no? Right. So yun, maraming salamat po sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much mga kamamay, no? Sa mga hindi po nag-skip ng ads po, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Thank you so much. Ang lagi paalala ng kamamay, ingat and God bless at baka lumakas ang ulan. Ingat po kayo ng lahat.